Hindi ka na. Turuan naman kita ng ano, isang teknik na naman kung paano ka makakatakas sa isang rapist.
Tulad mo?
Hindi ako! <laughs> Kung sakali lang. Bagay, may edad ka na eh. Wala na sigurong... <laughs> Uh, sa senaryong ito, uh, babasag ka ng dalawang itlog. Pag hindi ka nagtagumpay sa dalawang itlog, sigurado ikaw ang makakatikim naman ng ano, ng saging.
Itlog.
<laughs> Kaya galingan mo. Kaya siyempre rapist yun eh.
Kunwa.
Pa. One, two, three. Yan, ganon. Ha?
Wow.
Tandaan mo. Yung iba nga eh, yumuyuko pa pag ganon oh.
Buti.
Sipa ka, sipa ka. One, two, three.
Ah, ganon.
Yan. Oo. Ano lang, siguraduhin mo lang na basag yung itlog. Pag hindi, kawawa ka.
Itlog ba?
Oh, halimbawa, ako naman ang sisipa.
Ano pang pansipa mo? Kanan?
Saan ka ba komportable sumuntok? Yan.
Dito.
Ah, di... Ito. Di ba?
Hmm, sige.
Oh. One. Baka mamaya tamaan mo ha. <laughs> Kunwari lang to. <laughs> Baka mamaya mahimatay ako. One, two, three. <laughs> Hinawakan mo naman. <laughs> Ganun ba sumuntok? Ganun na no. Pero delikado kaya ata sumuntok eh.
Ah.
Ganun ha. Talagang ipirsa mo. Parang dudurog ka nga eh.
Ah.
Galit na galit ka eh.
Sige.
<laughs> One, two, three. Kita mo, hindi ka sinaktan. Hindi ka pwedeng mag-sparring eh. Talaga. Tutuhanin mo eh. Isa pa. One, one, two, three.
Wow.
Dua.
Double naman yun. Double punch na yun eh. Ah. Ah, isa pa. Yung talaga ano, pagsuntok mo gano'n no. Pagka ginanon mo. Mm.
Mm, sige.
Pagsuntok mo, hugot agad.
Mm.
Ayun. Mm. One, <laughs> one, two, three.
Pati takot tayo. Para ka naman sumasaksak eh. Yan. Yung gano'n, no?
Ganon.
Talagang ano mo. Uh, <laughs> gano'n, no? Halimbawa, ito. Pag nahawakan mo yan, talagang mm, mm, ganon. Tapos hugot agad. Para mamatay yan pagka napuruan. Talaga pag lalaki. One, two, three. One, two, three. Yan, oo. Yung kalaban, pwede mong magyuko ganyan. Tapos, kaya mabilis ka lang, ha. Pag salo mo yung tira agad dito. Yan. Ba't pag tumira ka, parang may ganun pa. Para gusto mo. Halimbawa, ano, mm, gwapo eh. Exercise ka, kasama dapat yung mga blocking exercises, yung mga ganito. Ay, ginagawa ko, ganyan, oh. One, two, three. Sa baba. Tapos, merong ganyan. Oh, alam mo yan, ganyan. Kasi pag sinuntok ka, pwede mong ganun. Tapos, banata mo eh, kaya ganyan eh. <laughs> kaya, kaya may ganyan, pag sumuntok sa kaliwa o kanan, igagano mo, tapos tira mo naman ito, kaya may ganyan. Tapos meron din sa upper, ganyan, oh. Yan. Pagka pinalo ka naman ng bagay, kahit kahoy, ganun. Iyan ito, ang laban mo. One. Hindi ah.
Putol yan.
Aguyas na tayo eh. Dulas yan eh. Kaya nakatayo. Tapos, pwede kang mag-forward. Ganon. <laughs> Ba't may tunog? Tapos ito, oh. <laughs> Yung tinuro ko sa'yo. Yan, oh.
<laughs>
Ganon, yan. Blocking mga yan eh.
Yung ano to ah.
Mga tawag yan, mga blocking.
Yung exercise ko yun eh.
Yan. Yan ang exercise ng mga ano, karatista. Everyday yan. Kaya mabangis yan pag sila sumuntok. Oh, ulit. One, two, three. <laughs> Ganon. Kaya sumipa. Gaganunin mo, kawa na ng malaki. Tapos gaganon mo. Ganon.